Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa isip ng dalawang mga ginang, maaaring ang mga nilalang na ito ang namimiste sa kanilang lugar. Ang mga nilalang na ito ang maaaring nasa likod ng mga sunod-sunod na karumaldumal na mga patayan dito sa barangay ng Lusong. Napakabilis din ng mga nilalang na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad nang naabutan na ng mga ito ang mga bata doon sa sapa. Ang isa doon sa mga nilalang, gamit ang kanyang palakol, walang pagdadalawang isip na iniangat na agad nito para hampasin ang mga ulo ng mga bata. Sa nakita naman ng dalawang mga ginang, mas lalong nagsisigaw na ang mga ito dahil sa pag-alala. Napapaluha na ang mga ito dahil sa tingin nila wala silang magagawa para matulungan ang mga bata. Ngunit ang tanging pag-asa nitong si Rosa ay ang kanyang anak na si Bono. At iyon nga ang mga nangyayari. Dahil bago pa tinamaan ang anak ni Aling Susan, agad nang nahawakan ng batang si Bono ang paa ng nilalang at hinila na niya ito pabagsak doon sa tubig. Kaya nakaligtas ang kasama nitong bata. Samantalang bago naman makapagpakawala ng pagpana ang isa pang nilalang, agad naman na nakatalon na ang batang si Bono at nagpakawala na ng mga pagsapak ang bata na naging dahilan para mapapaatras ang nilalang na may dalang pana. Nagulat din ito ngayon na may lumalaban sa kanila at isang bata pa. Ngunit namangha ang mga nilalang dahil hindi ordinaryong galawan ang ipinakita ng batang si Bono. Nasasabayan kasi ng bata ang kanilang bilis at liksi. Pagkatapos, mabilis nang tumalon sa tubig itong si Bono para tulungan na makasampa doon sa pangpang ang dalawang mga batang kasama.
Sina Rosa at Aling Susan. Kahit na nanginginig ang kanilang mga katawan dahil sa pagkatakot at dahil na rin sa kagustuhan na matulungan ang mga bata, nagkakaroon ng lakas ng loob ang mga ito. Agad na hinila na din nila ang mga bata kasama ang panganay nitong si Aling Susan. Ngunit biglang may humahagibis na mga palaso papunta sa kanila. Samantalang nagtatalunan na din ang iba pang mga nilalang papunta doon sa batuhan na kinaroroonan nila ni Rosa at Aling Susan. Ngunit ang mga palaso na binitiwan ng mga nilalang, walang ano-anong nasalo ang lahat ng mga ito ng batang si Bono. Tatlong mga palaso ang lahat ng mga iyon, ni kahit na isa walang nakakalusot at nasalo ang lahat ng mga ito ng bata. Pagkatapos, ipinakita pa ng batang si Bono na binali niya ang lahat ng mga iyon. Wika agad nitong si Bono sa kanyang Nanay Rosa. Nanay Rosa, umalis na po kayo. Dalhin niyo na sina Kuya Bimbim sa ligtas na lugar. Ako na ang bahala sa mga ito. Alam kong hindi ako pababayaan ng aking gabay at sa Panginoon. Sa narinig nitong si Rosa, napatitig na lamang ito doon sa batang si Bono. Naalala niya dati itong si Butchok. Ganitong ganito rin kung magsalita ang kanyang anak. Ngunit dahil papalapit na sa kanila ang tatlo pang mga nilalang kasama na ang dalawang dambuhalang mga nilalang na may hawak na napakalaking mga palakol, walang nagagawa na itong si Rosa. Nagtakbuhan na ang mga ito pabalik doon sa kanilang kinaroroonan. Nagsisigaw na din ang mga ito, baka sakali na may mga makakarinig sa kanila at makatulong na din. Samantalang itong si Aling Susan, nag-alala ito ng sobra doon sa mga bata, lalong-lalo na kay Bono. Ngunit habang tumatakbo ang mga ito, ipinaliwanag nitong si Rosa na hindi ordinaryo ang kanyang bunso. Ang tanging magagawa lamang nila ay ang magtiwala kay Bono. Samantalang itong si Bono, mabilis itong nagpatalon-talon doon sa mga batuhan para kunin ang atensyon ng lahat ng mga nilalang at hindi nasundan ang kanyang nanay Rosa. Hindi basta na mga ordinaryong mga aswang lamang ang mga nilalang na ito. Mautak kung lumaban at sobrang napakabangis. Ang isang nahulog kanina doon sa tubig na may hawak na palakol, agad na hinawakan nito ang paa ng batang si Bono. At nang tuluyan niya itong mahawakan, agad na hinila ang bata papunta sa ilalim ng tubig. At doon balak ng nilalang na lunurin na ang bata.
Ngunit iyon ang kanyang malaking pagkakamali dahil nagawa ni Bono na mahawakan ang kamay ng nilalang. Pagkatapos napakabilis na umikot ito papunta sa likuran ng nilalang at ikinapit ang maliit na braso ng bata doon sa liig ng kalaban. Ngunit mas lalong nagulat ang nilalang dahil napakaliit lamang ang kamay na nakakapit sa kanyang liig. Ngunit napakahigpit nito na parang bakal. Kinakapos na siya sa hangin at pumasok na sa kanyang bibig ang maraming mga tubig. Samantalang itong si Bono, hindi ito sanay sa tubig. Hindi naman ito mahilig maligo sa mga ganitong uri na lugar. Ngunit nakapagtataka din na kaya ng bata na pigilan ang kanyang paghinga sa loob ng ilang mga minuto. Hanggang sa tuluyan ng nalagutan na din ng hininga ang nilalang na iyon. Samantalang itong si Bono, agad na lumangoy ito papunta doon sa mga nagsilakihang mga tipak ng bato. Habang ang mga nilalang naman na nandoon sa mga batuhan, hinihintay nila ang pag-ahon galing sa ilalim ng tubig ng kanilang kasama. Inihanda na din nila ang kanilang mga armas kung sakaling makakabalik ang bata doon sa ibabaw ng tubig. Ngunit nagtataka din ang mga ito dahil napakatagal naman ng dalawa doon sa ilalim hanggang sa unti-unting nakikita na nila ang paglutang ng kanilang kasama at napagtanto agad nilang wala na itong buhay. Agad na umaalulong ang mga nilalang at umaangil ng napakalakas habang hinahanap nila agad ang bata. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, itong si Bono, nagtatago na ito doon sa mga batuhan habang minatyagan ang mga nilalang at naghihintay lamang ang bata ng tamang pagkakataon para makaatake. Sa mga pagkakataon na iyon, nagpapatuloy naman sa pagtakbo ang grupo nila ni Rosa papunta na doon sa barangay hall ng lugar para makahingi agad ng tulong ang mga ito. Samantalang ang mga nilalang naman, dali-dali nilang kinuha ang bangkay ng kanilang kasama doon sa tubig at binitbit na ito. Balak na ng mga nilalang na umalis na doon sa lugar. Ngunit hindi pa tapos itong si Bono. Dahan-dahan na umuusad ang bata doon sa mga batuhan. Balak talaga nitong si Bono na makapatay kahit na isa man lamang bago tuluyang makalayo ang mga ito. Nang makarating na doon sa kabilang bahagi ng sapa, ang apat na mga nilalang habang bitbit ng mga ito ang bangkay ng kanilang kasama. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din itong si Bono sa likod ng malaking puno ng kahoy.
Punteriya ngayon ng bata ang maliit na nilalang na may dalang pana. Habang ang mga nilalang naman, nagtatangis ang mga ito dahil sa pagkamatay ng isa nilang kasama. Unang bisis ngayon na may nakakatapat ang mga ito na ganon katindi at kalakas. Ngayon pa lamang sila namatayan sa ilang taon na nilang pamimiktima doon sa mga tao. Nang makapasok na ng tuluyan doon sa gubat ang mga nilalang, dito na kumilos ang batang si Bono. Agad itong tumalon galing sa likod ng malaking puno ng kahoy at papunta doon sa maliit na nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa hulihan. Pagkatapos, agad itong gumulong at nagpakawala ang bata ng malutong na suntok na tumama sa pagitan ng mga paa ng nilalang na iyon. Sa bilis ng ginawang iyon nitong si Bono at hindi pa iyon inaasahan ng mga kalaban, huli na at hindi na iyon nakailag pa. Agad itong napaungol dahil sa sakit na naramdaman at napayuko ito sa lupa. Dito na mabilis na kinuha ni Bono ang mga nakasukbit nitong mga plaso sa likuran. At pagkatapos, walang habas na itinarak ang mga ito ng bata sa liig, ulo at batok ng nilalang na naging dahilan para agad itong mapaangil ng napakalakas at matumba sa lupa habang agad na binawian na ito ng buhay. Maagap naman na kumilos ang iba pang mga nilalang na galit na galit. Ang dalawang mga malalaking nilalang agad na hinambalos nila ang bata sa dala nilang mga palakol. Ngunit parang kidlat sa bilis itong si Bono na agad na tumalon doon sa mga damuhan. At pagkatapos kumaripas na ito ng takbo palayo doon sa mga nilalang. Ang bawat naman matamaan ng mga paghampas ng mga nilalang agad na mag-iiwan ito ng malaking pinsala. Samantalang ang may hawak na kadena, mabilis nang hinabol itong si Bono. Napakabilis din ng nilalang na ito na agad na nasundan ang bata. Ngunit makalipas ang ilang mga minuto na habulan, nakakaramdam ng panganib ang nilalang na iyon. Doon kasi sa mga batuhan sa kabilang bahagi nagpunta itong si Bono at biglang nawala ang paslit. Kaya nagpasya na lamang ang nilalang na bumalik na doon sa kanyang mga kasama. Samantalang itong si Bono, naghihinayang ito na hindi tumuloy ang nilalang na iyon. Kaya nagpasya na lamang ang bata na bumalik na doon sa kanilang tinutuluyang bahay. Samantalang ang kapitan, kasama ang mga tanod na may bitbit na mga armas, sinubukan ng mga ito na tingnan ang gilid ng sapa.
Ngunit nandoon lamang ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Sobrang nag-iingat din ang mga ito dahil batid nilang napakabangis ang mga nilalang na iyon at maaari din silang madisgrasya. Ang kinuha kasi nilang mga aswang slayer, kasalukuyang nasa kabilang bahagi pa ang mga ito ng kakahuyan. Ngunit nakita nilang tahimik na ang buong kapaligiran ng sapang iyon. Hindi nila nakita ang batang si Bono, kaya inaakala na ng mga ito na maaaring napapahamak na rin ang batang si Bono. Hindi na rin nagpunta ang mga ito doon sa may sapa mismo dahil sa kanilang isip baka patibong lamang ang sobrang katahimikan ng paligid at nag-abang lamang sa kanila ang mga nilalang doon habang nagtatago ang mga ito sa mga batuhan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, bago pa makabalik ang mga ito doon sa sentro, may nakita silang paslit ang mabilis na naglalakad doon sa mga batuhan papunta sa kanilang kinaroroonan. Napasigaw na nga ang isa at sinasabi nitong, "Iyan na ang batang pamangkin ni Aling Susan, Kapitan. Paano nabuhay ang bata at hindi na biktima ng mga halimaw na ito? Niwala man lamang itong galos." Napamaang din ang bibig ng kapitan at ng iba pang mga tanod. Hindi din nila alam kung paano nakaligtas ang bata. Ilang sandali, inutusan na ng kapitan ang mga tanod na sunduin na ang batang si Bono. At pagkatapos, dinala na nila ang bata pabalik doon sa sentro ng lugar. Tanong ng tanong ang mga ito tungkol sa mga nangyayari doon sa bata. Sagot naman ng batang si Bono, "Napatay ko ang dalawa sa mga ito. Ngunit nakawala po ang tatlo. Malalakas po ang mga nilalang na ito. Nahirapan akong mapaslang silang lahat." Nakangiti pa nga itong si Bono. Sa mga pagsasabing iyon na ikinamangha ng kapitan at ng mga tanod, hindi man lamang nila nakitaan ng pagkatakot ang bata. Hindi nila malaman ang kanilang dapat na isipin. Maniniwala ba sila o baka gumagawa lamang ng kwento ang bata? Napaka-imposible kasi na matalo at mapatay ng bata ang malakas at mababangis na mga halimaw na iyon. Ngunit nang makarating ng mga ito doon sa sentro ng lugar, doon pinatotohanan naman nila ni Aling Susan na kakaiba nga ang lakas ng batang anak ni Rosa. Bukod sa malakas ito, napakabilis pa nitong kumilos. Ngunit gayon paman, nahahati ang paniniwala ng karamihan. Maniniwala lamang ang mga ito kung sila mismo ang makakita. Ngunit sina Kapitan, mas malaki ang porsyento na naniniwala ang mga ito sa sinasabi ng bata. Nakita kasi nilang walang anumang lumabas doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan ang bata kanina.
At kung totoong may mga nilalang man, imposibleng makakaligtas ang bata. Imposibleng hahayaan ito ng mga mababangis na nilalang na makalayo sa kanila ng buhay. Ilang sandali pa, pagpatak ng tanghali, nakabalik na doon ang mga aswang slayer at sinabi ng mga ito na wala silang nakitang mga palatandaan na nandoon sa kabilang bahagi ng kakahuyan ang pinagtataguan ng mga nilalang na ito. Kaya plano nila mamayang hapon doon naman sa kabilang bahagi ng kakahuyan maghanap at gagalugarin nila ang mga ito. Agad naman na ibinalita ng kapitan sa mga ito ang mga nangyayari doon sa may sapa. Sinabi din nila ang tungkol sa pag-atake ng mga nilalang doon sa mga bata. Bulong pa nitong si Kapitan kay Tatay Kulas. Tatay Kulas, ayon sa kwento ng batang iyan, napatay niya ang dalawa sa mga nilalang. Kaya mo bang maramdaman kung totoong mayroong tangan ang bata? At kaya ba talaga nitong makapatay ng ganon kabangis na mga nilalang? Matapos na masabi iyon ng kapitan, napatitig itong si Tatay Kulas doon sa bata at naisip din ito na maaaring nasa kabilang bahagi ng sapa ang tirahan ng mga aswang na iyon. Sinadya lamang ng mga ito na doon sa mga palayan ilagay ang kanilang mga mabiktima para lituhin ang mga tao na nakatira dito sa lugar ng Barangay Lusong. Habang papalapit itong si Tatay Kulas doon sa batang si Bono, agad niyang nakita ang kakaibang suot nitong kwintas. Agad niyang naalala kung anong uri na kwintas ang suot ngayon ng bata. Hindi ito basta-basta na makukuha lamang ng sinuman o maging sila na may mga karunungan na sa mga usal. Hindi madali ang magkakaroon ng ganitong uri na kwintas. Ilan lamang kasi ang pagkakalooban nito. At naramdaman na din agad ng albularyo ang kakaibang lakas ng presensya ng batang si Bono. Pakiwari niya, may gabay ang bata na napakalakas. Kaya walang pag-alinlangan na sabi nito doon sa kapitan. Kapitan, sa tingin ko, hindi nagbibiro ang bata at mas lalong hindi ito gumagawa lamang ng kwento. Kakaiba ang tangan niyang lakas. Dito na napagtanto ng kapitan at ng kanyang mga kasamahan na totoo ang sinasabi ng bata sa kanila. At para talaga mapatunayan nakapagpasya ang mga ito, nasubukan nilang tingnan ang paligid doon sa kakahuyan na nasa kabilang bahagi ng sapa. Tinawag na din ni Tatay Kulas itong si Bono.
Na sa mga pagkakataon kasi na iyon, pinahintulutan na ni Rosa na maiwan muna doon itong si Bono para makapagbigay ito ng impormasyon tungkol sa mga nilalang. Kinausap agad ito ni Tatay Kulas at mas lalong namangha ang matanda nang makikilala kung sino ang lola nitong si Bono. Wala kasing pagdadalawang isip na isinalaysay nitong si Bono kung sino ang mga taong nagtuturo sa kanya. Kasama pa nga sa mga ito ang pangalan ni Tatang Ubak na siyang nagbigay sa kanya ng kwintas. Hindi kilala ni Tatay Kulas itong si Tatang Ubak, ngunit ang pangalan na Nanay Candida, tumatak na ito doon sa iba't ibang mga isla dahil sa kakaibang kalakasan nito. Kaya ngayon, hindi na nagtataka pa itong si Tatay Kulas kung bakit ganon na lamang kalakas ang kanyang mga naramdaman na presensya galing sa bata. Pagkatapos agad na pinuntahan muna nila ni Tatay Kulas sina Rosa at nagpaalam sa mga ito na isama itong si Bono sa pagpunta doon sa kabilang bahagi ng sapa. Pumayag naman agad itong si Rosa kasama ang kapitan at ilang mga kagawad at mga tanod. Nagpunta na ang grupo ng Aswang Slayer doon sa kakahuyan na iyon, kasama din ang batang si Bono. Itinuro ng bata ang mga bahagi ng lugar kung saan sila naglalaban. Nakikita nila doon ang mga nababaling mga palaso at ang mga nagkalat na dugo na sanhi ng pagkakapatay ni Bono doon sa isa pang kalaban. Kaya ngayon, paniwalang paniwala na ang mga ito sa bata. Makalipas ang ilang mga sandali, bumalik na muna ang kanilang grupo doon sa sentro ng lugar para makapagplano. Naisip nitong si Tatay Kulas na maaaring nandoon nga sa kabilang bahagi ng sapa nagtatago ang mga mababangis na mga nilalang na iyon. Nagpapahinga muna sandali ang mga ito dahil mamayang hapon susubukan na nilang gagalugarin ang kakahuyan na nasa kabilang bahagi ng sapa at isasama din itong si Tatay Kulas ang batang si Bono. Alam niyang malaki ang maitulong ng bata sa kanila. Sa kanyang mga kasama kasi, ang matatawag lamang talaga na malakas ay silang tatlo lamang ng kanyang kapatid na si Tata Lucas at ang kanyang anak na si Mako. Samantalang ang isa pa niyang anak na si Urias, hindi ito kalakasan kung sa aspetong kumbati ang pag-uusapan. Magaling lamang ito at malakas ang mga kakayahan sa mga usal at mga panggagamot. At ang apat pa sa kanyang mga kasamahan, medyo baguhan lamang ang mga ito. Ngunit may isa naman sa mga ito ang nagtatangan din ng lakas sa kabila ng pagiging baguhan nito.
Itong si Bunak na nagtatangan ng mutya ng kampana at mutya ng saging. Kaya sa kabila ng pagiging baguhan nito, malaki na din ang naitulong nito sa kanilang mga misyon. Ngunit dahil baguhan pa lamang, minsan may mga desisyon itong nakapagpalagay sa kanyang buhay sa panganib. Nakapagpaalam na naman si Tatay Kulas kay Rosa at pumayag naman agad ang ginang na isasama ang kanyang anak na si Bono sa pagpunta doon sa mga kakahuyan na nasa kabilang bahagi ng sapa. Dahil gusto din nitong si Rosa na makatulong sa problemang kinakaharap ng barangay na iyon at para matutuloy na din ang gapasan ng mga prutas sa lugar ng Lusong. Makalipas ang ilang mga oras, pagpatak ng alas kwatro ng hapon, naghahanda na sina Tatay Kulas. Wika nito na sila lamang na lima ang papasok doon sa pusod ng kakahuyan. Maiiwan ang tatlong mga antingero dito sa sentro para makasama ng kapitan dahil kailangan pa rin na bantayan ang buong barangay. Baka kasi sa pag-alis nila, siya namang pag-atake ng mga nilalang na ito. Mainam na yung nakahanda na ang mga ito sa lahat ng mga pagkakataon. Pang-anim naman nila ni Tatay Kulas ay itong si Bono. Matapos iyon, agad nang umalis na ang mga ito doon sa lugar ng barangay ng Lusong. Agad na silang nagtungo doon sa kabilang bahagi ng sapa. May ideya na sina Tatay Kulas tungkol sa kanilang makakalaban. Kaya kailangan nilang mag-iingat at mapagmatsyag dahil hindi basta-basta na mga aswang ang kanilang mga kalaban. Bukod sa gumagamit din ang mga ito ng mga armas, maaaring matalino din ang mga ito sa pakikipaglaban. At tama nga sila sa kanilang hinala dahil sa gubat na kanilang papasukin, nakalatag doon ang napakaraming mga patibong na maaari nilang ikamatay agad. Sa paglipas ng mga minuto, dahan-dahan na ang kanilang ginagawang pag-usad doon sa mga kakahuyan. Kamuntikan pa ngang mahuli ng patibong itong si Urias nang matapakan nito ang isang trap na nakalatag doon sa mga makakapal na mga damuhan. Biglang sumagirit ang matalas na bagay papunta sa liig nitong si Urias. Kaya lamang maagap naman itong si Mako na nasalo ang bagay na iyon. At bago mapuluputan ng mga baging ang katawan nitong si Urias, nagawa na nitong makagulong palayo. Napamura na lamang sina Tatay Kulas sa tingin ng matanda. Pumasok sila sa lugar ng impyerno. Isang maling kilos lamang nila at galaw, maaring mapapahamak agad sila.